Alamin naman natin ngayon ang pinakahuling sitwasyon sa Ninoy Aquino International Airport kung saan marami sa ating mga kababayan ang uuwi rin sa kanilang probinsya habang ang iba naman ay palabas ng bansa ngayong Semana Santa. Si Bel Custodio sa detalye live.
Rise and shine, Audrey. Madaling araw pa lang, dumadami na ang mga pasaherong pumupunta dito sa N A I A Terminal three. Dito kasi ang salubungan ng mga pasahero mula domestic at international flights. Walong taon nang hindi nakauwi sa Pilipinas si Aling Rosemary. Pauwi siya sa probinsya sa Zamboanga para sa Semana Santa.
Galing po kami sa Australia. Uh, bibisita kami sa family namin, tsaka mga friends, at tsaka at the same time mag-i-spend ng Holy Week.
Si Aling Fen naman, hindi na nakisabay sa dami ng mga pasahero. Namasyal na kasi siya sa Japan bago pa ang Holy Week.
Naghihintay nga po ng flight ko. Puntang Bacolod, Japan.
Galing kayo sa?
Namasyal sa anak ko, sa mga apo ko doon.
Gaano po kayo katagal doon?
fifteen, ah, thirteen days lang ako.
Habang naghihintay ng biyahe, may charging station sa airport para iwas lobat. May mga kainan din. May nakaabang din na A T M at money exchange counter sa terminal. Sapat at malinis din na upuan para sa komportableng pag-aantay. Matatandaang ito ang direktiba ng Pangulo sa D O T R para sa ligtas at komportableng biyahe ngayong Holy Week. Approved naman sa mga pasahero ang serbisyo ng N A I A.
Ang, uh, ang ganda naman, magaling naman mga service nila.
Masasabi ko, just like na kagaya ng nito na sa kanya na ang flight niya, nag-aantay pa siya para two p m, eh, one, uh, madaling araw nandito na. Eh, dapat sana may place na makapag-relax habang nag-aantay ng connecting flight niya.
Gumanda yung loob, uh, makintab, malinis, yun. Pero siguro paglabas ko, mas marami pa akong madidiscover na ano, pagbabago.
Sa inisyal na datos, mahigit isang daang libong biyahero na ang dumarating sa airport. Inaasahan na lalagpas pa sa isang milyon ang darating sa N A I A ngayong Semana Santa. Mas mataas ito ng labing limang porsyento kumpara noong nakaraang taon. Kahapon lamang, nagpunta si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista para sa inspeksyon, kung saan sinuyod nila mula sa gates, counter at boarding areas ang paliparan. May naka-standby na rin na Police Assistance Desk sa terminal. Kasunod ito ng Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa twenty twenty-four. Payo ng Manila International Airport Authority, gumamit ng online check-in system para dire-diretso na ang pasok sa terminal. Inabisuhan din ng naturang ahensya ang pasahero na pumunta sa airport ng maaga. Tatlong oras kung international flight at dalawang oras naman sa domestic flight.
Inaasahang magpi-peak ang dadagsang pasahero sa Miyerkules. Pinapayuhan ng mga pasahero na mag-allot ng extra time papunta dito sa airport dahil bukod sa marami ng tao, traffic na rin sa mga lansangang papuntang N A I A. Balik sa iyo, Audrey.
Okay, ingat po sa ating mga kababayang babiyahe pa lamang. Maraming salamat sa iyo, Bel Custodio.